Oh my God! Wow!
Sige, kusuga, kusuga. Kusuga pa. O, di ba? Kusuga. Kusuga kasi! Wa ka dyan, kusuga. Kusuga. Pakita niyo, matatapos.
Mga ka-challenge, for this video, ito pala ang pinakaunang nakita ko sa loob ng 3 months. 3 months na kami dito, pero ito pa lang nakita ko na parang kakaiba talaga nangyari ngayon. Parang may mali. Yun guys, mga kasama namin. So, mamaya pa sila makakatabok eh, kasi napuno ng tubig.
Sino nakapuno, G? Sino nakapuno, G?
So, adi kaya nakapuno si Gisa, ano eh. Hello, ikaw gud man nagpalunod sa naton kuan.
Challenge. <laughs> I'm the winner.
<laughs> Oh my God! Wow!
Kaya kan pa kamo anay. Ulit.
Pasalamat na gud man lak na unak nakaahon.
Dili ka makuan. Lubog iton. Hamabaw. Ala, imbot na si Poldo. Tama na, Paul. Pagpalayon kam. Pagpalayon kam. Palayon. Ya! Alayon na kami sa kuya, pagtabok. Alayon kami pagtabok. Sige na, ya.
<laughs> Yes, na.
Ban, wow. Sakay, Ban!
Wow, helping. Rescue!
May rescue! <laughs> Paul, tama na.
Ito, mama ko pa ira adto. Ira na lang, ikuan. Ito, salamat, thank you Lord, may rescue gihapon.
Sakay ito.
Sakay na kam, kay rescue iton, from kuan iton.
DILG.
DILG.
Guys, ito lang itong vlog kay kapaso para order na ilob.